Hinay, hinay, hinay. La! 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 Hey, hey! Hoy! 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 La! Kuya!
Girl in a Barbie world, life in plastic.
Hi mga ka-rider, welcome back to my channel. This is Barbie Rider, ang iyong delivery rider na vlogger na humot na director. Ayan mga ka-rider.
Oh. Hello everybody! Good morning! Ito na mga ka-riders. So, si Barbie Rider, nabahog taler, paakyat na ng puno kasi
Puno ng nyog.
puno ng nyog.
Okay. Basi mo kuyawan sila.
Yes. Super, super duper maaga.
Yes.
Ow! Maresep.
Start to cut the nyog mga ka-rider.
Start, ready? Atubang sa dire niya.
Kailangan namin magpa uminom ng tubig kasi na ano kami kanina.
Baka day, baka day.
Ang baka! Parang ni hak-hak.
<laughs> Wait sa day, wait sa day. Hala, gagwapa.
Ayan, ito na mga ka-rider. Malapit na ako, nasa gitna na ako ng baba.
Sige go, kagwapa mang.
Kagwapa sa kuan oy nagkat-kat oy.
Yes, ladies and gentlemen, makikita niyo ang babaeng matsing.
Aray, ala, nahakot.
Naihakot?
Ala, nahakot. Oh my God! Patay. Mo-transfer lang ko, day.
Oh, sige, naog.
Kay daghang kog hakot.
Transfer daw siya. Kailangan ko kay hakot.
Maraming maitim na langgam mga ka-rider. Mga gat.
Dili man siya makuan. Mamahit lang hinuon na siya.
Umaak lagi. Hindi na.
Pero di ba kaya sakit og paak?
Marasap.
Ah, akong sita. Wala kalam ba hakat adi Ginoo ko atong
Oh.
bilat na tuhod aray. Aray kada.
Oh.
Aray kada hakot. Hakot. Ito mga ka-rider, transfer tayo kasi maraming langgam.
Yes, transferring po tayo kasi maraming langgam. Kasi yung mga langgam na yan is masakit yan pag nakakagat.
Yung kulay black na langgam.
Okay, so transfer. Ladies and gentlemen, this is the second attempt of Barbie Rider na umakyat sa ng niyog.
Oh, ito na din. Wala nang ano.
Wala nang hakot.
<laughs> Wala nang mga gat. Kaya umpisa na tayong umakyat mga ka-rider. Ganito lang umakyat. Para lang isipin mo lang naging unggoy ka.
Hala, ka-cute. Talaga ko eh. Ay, Ginoo ko. Ay, Ginoo ko. So, ano siya hak-hak? <laughs>
So ayan, nakikita na natin si
Ada kay iba da mga agong ko da eh.
Barbie Rider. Si problema, day. Nakakatakot na, vest.
Parang sobrang taas. How are you to find out? Are you feeling right now? Is everything? Kaog vaccine? Okay.
So, oh. Ah, nag-inamo na. Murag unggoyon sa unggoyon.
Wala hak-hak day.
Oh, ragag tiki, day. <laughs>
Ay, mga rider, tapos ako umakyat.
So mga ka-rider, pababa na siya kasi natatakot na siya kasi sobrang taas.
Ay, Ginoo ko.
Love, saka magkuha ng tubig, love.
Come back, bis.
Baby, come back.
Go, Barbie! Ano, hikaya no?
Day, stuck up loy ka, day. Unsay problema?
Ba't ka bumaba? O, baka ano, maraming butong doon. Huwag kang bumaba, Barbie.
Sobrang taas.
Hello?
Hello, hello po dyan mga Camerons, mga ka-riders.
Mga cameras.
Halos.
Okay, ako tuti, my gosh.
Sana all may tutoy. Ako, Ginoo ko. Nahingal ako dyan.
So, ayan everybody, hinihinga si Barbie Rider kasi, oh my gosh, sobrang taas ng niyog ng kanyang inakyat and then hindi na nakayanan kasi natakot siya. Kaya bumaba siya ulit. Din yung pagbaba niya is nahihirapan siya kaya para na siyang tiki na bumaba. Yes. Kanina para siyang babaeng unggoy, ngayon para na siyang babaeng tiki.
<laughs>
Yes.
Are you feeling right now?
Right now, darang, tarang, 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 taran, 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 taran. So pretty, kagwapa mo nagsayaw. Ilami kay mo nagsayaw.
Hi.
So please help me welcome the arrival of our very, very own pretty tit, Jane the Virgin.
<laughs>
So pretty. Look at the camera, look at the camera. So pretty, ang nang murag pretty tit.
Muta. <laughs>
Ano masasabi mo sa tide?
Ang masabi ko, tired of problems. <laughs>
Yes. What's your attire? Hala, oh my gosh, ka sexy.
This is Glenda Online Shopping. <laughs>
Kababa, ararataman mo, nilabot ang now.
<laughs> So, ayun mga ka-rider, nakababa na ako. Ang nangyari mga ka-rider, wag mo siya nilapit dahil kaya sumpa din mga ka-rider. Ang nangyari mga ka-rider, masyadong taas.
Hindi ko araman.
20 na tao yung, 20 na tao? 10 lang. Yung taas. Kaso, nakaakyat mo ako mga ka-rider, malapit na doon. So, ayun mga ka-rider, hindi pa ako handa na mabali yung mga buto ko. Kasi wala, malayo dito sa ambulansya at hospital. <laughs> Ayun, mga ka-rider.
May mga customer pa <laughs> kapag hahanda ng mga foods.
<laughs> Magde-deliver pa po ako mga ka-rider. Kaya hindi pa pala ako handa na mabali yung mga buto ko.
Handa.
At ayun mga ka-rider, sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, abo check 10? Pila ra? 5? Ayun mga ka-rider, akyat muna tayo doon.
Yes.
Punta muna tayo doon sa organic kitchen.
Oh, balik tayo sa organic kubo ni Ate Cha kasi ano, napapagod siya sa ginawa niyang kalukuhan. Nakalukuhan na
Ay!
talagang napakasaya, napaka-bloopers yung nangyari. Oh my gosh. Yes.
Kanang alaasa tong itak rin.
Asa tong kuan day?
Ato eh.
Hala.
Ay nako, taas sa day eh. Tas ka ay.
Asa man ang kuan?
Nakatong tamubo.
Ladies and gentlemen, please help me welcome Barbie, the rider, ang babaeng walang pahinga. Yes, so pretty. Ganyan ang mangyari. Kariling ka ang kadri pa ng ubos?
Oo no.
Oh my God, hala, makariling. Hala, hala, hala.
Try ra ko no try. Ubos-ubos lang.
Uy, hugaw kay kaday.
Ayun mga ka-rider. Dahil wala si Kaliring Queen dito.
Uka ang kariling.
Sub muna ako, magsasab.
Uy, hugaw kaday.
Hugaw ko dahil.
Hugaw gi ka.
Ubos-ubos lang gamay din. Alam ko ilisan adto. So ayun mga ka-rider.
Sakarag ka ng tiyo, no? So, ayun mga ka-rider, paakyat na tayo doon sa
So, ladies and gentlemen, we have an option. Ang gagawin na lang ni Barbie the Rider is mag sa slide na lang. May mga ano doon, mga, anong tawag doon, Barbie Rider? Magsa-slide ka na lang papuntang doon. Merong ano, daol.
Sige, sige.
Yes, may daol.
Tayo na lang. Oh, padidi challenge.
Yes. Padede challenge.
Hala, patay ako.
Tapos siyang umakyat, ang gagawin niya is padede challenge. Yes kasi.
Padidi challenge. Ayun. Ara lang kaday.
Yes.
Kuha muna ako ng palwa.
Ng ano, palwa. Yes.
Palwa, ito yung balidahon ng niyog. So yung mga rider, ito yung gagamitin natin sa ating padidi challenge. So, ayan. Na-try ko na itong ganito mga rider nung kami ay bata pa. Pero mas maganda dito kasi wala siyang bato. Dati, mabato yung slide namin. Tapos nangabutas yung puwet namin.
Dito ka mag-start. Dito ka mag-start para ano.
Aray, aray, aray. Aray, aray ko. Ayan. Ate, aray, ako, aray. Slide na.
Na, awa, awa. Amo na, amo na.
Hindi pa na ano, na slide na.
Plara na, plara na. Ladies and gentlemen, the Barbie Rider.
Samahan nyo. <laughs>
Rider daw kaya ari diri sa bukid.
Oh.
Barbie Rider version 2.0. Hindi motor yung sinakyan, kundi palwa.
<laughs>
Yes, so pretty. Nakapiluka pa yan ha. Ready, get set, go! Haladay, haladay. Haladay, kakusog. <laughs>
Aray ko. Aray. Aray.
Nasamad ka, day?
Aray, mga ka-rider. Sakit ng paa ko, nasugsog. Aray. Ay, mga ka-rider. Hindi ako umabot sa baba kasi basa yung palwa.
Yes, hindi siya nakaabot sa baba kasi basar yung...
Ako yung naunang na-slide. Ako. Ang sakit ng paa ko, day. Aray, sakit eh. <laughs>
Sakit.
Ladies and gentlemen, anong masasabi niyo sa ride ni Barbie Rider 2.0 dito sa bukid? Hindi motor ang sinakyan, kundi palwa. Yes, very organic na sasakyan dito sa bukid. Pag napapagod kang pababa, yes, sakay ka lang ng palwa, ganun, abot ka agad. Yan ang nangyari sa kanya. Kariling is real. Nawala dito si Kariling Queen, bumalik. Nandito naman si Kariling Princess.
<laughs> Agoy, Ginoo ko.
So ladies and gentlemen, don't forget to subscribe her YouTube channel. This is Barbie the Rider, ang Bahog Taler. Pak! Grabe. Bye everyone! Say bye!
Bye. Ang kato ka, ano? Sino ko day murag.
Buo na na siya.
Ay ko anday. Pusa na day, pusa. Day, pusa pa day.